Maayong aga sa tanan, at dahil day off na naman natin ngayon, maghahanap na naman tayo kung anong pwede nating uulamin for today. May mga nakikita akong matagal nang nakaimbak dito na medyo nabubulok na, siguro ito na lang yung gagamitin natin. Sa hirap ng buhay ngayon, dapat walang masayang na pagkain. Buti na lang may dumaan nagtitinda ng isda, kaya healthy ulam muna tayo for today. Ang lulutuin ko ngayon ay sinabawang isda na may pechay, kamatis, at yung natirang carrots na malapit ng mabulok. Ginigisa ko muna sa sibuyas, bawang, luya, at kamatis bago ilagay yung isda. Para sa akin kasi, nawawala yung lansa ng isda pag ginigisa ko. Sinama ko na rin yung tirang carrots. Ginigisa ko ito ng maigi hanggat sa lumabas talaga yung aroma or yung amoy ng lahat ng sangkap na ginigisa mo. Tapos takpan na natin to ng ilang segundo lang hanggat sa maluto talaga ng maigi. At habang ginigisa ko pa yung kamatis at mga sibuyas at bawang, naglalagay na ako ng black pepper tsaka patis para manuot din yung lasa. Tapos tatakpan natin uli. Ilang beses pala tayo nagtatakip, bukas, takip, bukas dito. At ito nga, bubuksan natin at maglalagay na tayo ng isda. Yung isda pala na nabili namin is yung tangigi ba to? Medyo may kamahalan nga eh, pero okay lang. At least nakakatikim tayo ng ganito kahit paminsan-minsan lang. Nagpakulo na pala ako ng tubig in advance. Ito yung gagamitin natin pansabaw sa isda natin. Dahil dito napapabilis yung pagluto natin at hindi rin nadudurog yung isda. Alam nyo naman yung isda, mabilis lang maluto. After few seconds, pwede na natin ito tikman kung tama ba sa alat o kailangan tayo magdagdag ng pampalasa. Para sa akin, okay na yung asim na nabibigay ng kamatis. Kaya dinagdagan ko na lang ng Magic Sarap at konting asin lang. Tapos mekos-mekos lang hanggang sa matunaw lahat yung mga asin at saka pampalasa na dinagdag natin. Guys, siguraduhin nyo natunaw muna yung mga asin ha. Baka kasi pag tinikman nyo, magdadagdag kayo ng asin agad tapos hindi pa pala natunaw lahat, baka aalat. So ngayon maglalagay na tayo ng sili, yung dahon ng sibuyas, at syempre tatakpan natin uli para medyo maluto ng konti yung sili. At ngayon bubuksan na naman natin uli at ilalagay ko na yung pechay. Pinakahuli syempre yung pechay dahil madali lang naman maluto ito eh. Pagkalagay ko nga, tinatakpan ko lang yan, pinapakulo ng ilang seconds lang, tapos voila, luto na. Papatayin ko na yung apoy at tapos na yan. Pagkatapos nun, ipiprito naman natin yung ibang part ng isda. May mga kasamahan kasi tayo dito sa bahay na hindi masyadong mahilig sa sinabawang isda. Guys, baka magtaka kayo na may lumutang ng konti dun sa may mantika.
Used oil kasi yung ginagamit ko sa pagprito ng isda, kaya medyo may tira-tirang pinagprituhan dati. Ayan, at luto na rin yung pritong isda natin, di ba? Ang bilis lang. Tara guys, lunch na tayo. At syempre, sa akin yung ulo ng isda. Favorite ko kasi itong ulo ng isda, lalo na pag sinabaw ang isda. Pipisa rin tayo ng sili sa sabaw. Siguradong iinit na naman yung tumbong natin nito mamaya. Hanggang sa muli, don't forget to like and follow naman guys. Bye-bye!